Hello, hi guys! Welcome back to my channel. This is Maestra Ganda, Tarot Healer. So, let's see guys, no? Welcome, welcome to my channel, guys. So, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel. And of course, don't skip the ads. So let's see guys, now what is the message sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Virgo. So this is a weekly ganap for the month of May 13 hanggang May 19 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome back to my channel. So let's see guys now what is the message sa'yo ng ating Angel Spirit. So let's watch this. Angel Spirit God, please give information kung ano kayo sabihin sa'yo ng ating mga baraha. So there's a Hierophant for lesson learned. So kailangan mo matuto, no? Or kailangan mo pakakatandaan. Ano man yung mga bagay na nararanasan mo at mga bagay na pinagdadaanan mo ay parte lamang ng nakaraan. So kailangan mong matutunan, no? Yung dapat mong matutunan sa nakaraan para hindi na maulit yung cycle. And this is something guys with the Nine of Cups, there's something a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na, may mga bagay na maisasakatuparan mo na, may mga bagay na maaaring magtupad sa pangarap mo. And because this is something the Three of Pentacles, no collaboration. No, kailangan mo makipag-communicate ng maayos, makipag-usap ng maayos, no? No, especially sa trabaho mo. No, kailangan mong kumbaga ayusin, no, how to talk, how to socialize, no, with the other people. No, kailangan maging totoo ka sa sarili mo at the same time, ha, huwag ka nag-share ng kahit anong information sa kanila. Let's see what is additional messages. And this is something the World card. So see, there's something travel, no, success, accomplishment, no? Makakapag-travel ka dito, international, there's something a bigger picture. Unti-unti mo nang masisilayan at makikita ano man yung posibilidad na magaganap sa buhay mo. Additional messages. And of course, guys, there's something the Emperor, maging mature ka at maging grounded ka, no, sa mga gagawin mong desisyon, no? Kailangan magkaroon ka ng respeto, disiplina, no? And this is something, guys, with a Hermit card. No, this is something spiritual activation. May mga bagay na magliliwanag sa'yo about sa spirituality. No, ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo ay maaaring magbukas sa panibagong pintuan sa'yo para matutunan mo, no, ang kahalagahan ng sarili mo. No, kailangan may respeto at may disiplina ka dito. And there's something a Chariot card. There's something in action and movement. Magkakaroon na ng changes sa development at maaaring magtagumpay ka. Ano man yung plano at hangarin mo. Ano man yung kagustuhan mo. No? So let's see what is additional messages.
And there's a Five of Wands, no? Ibig sabihin dito, marami kang bagay na nagbibigay komplikasyon. So, umiwas ka sa mga tao na hindi na nakikita yung worth mo, no? Maring meron dyan nakikipagkompetensya, meron dyan mga naiinggit behind your back, no? Akala mo totoo sila sa'yo, yung pala hindi. No? So let's see what is additional messages. And because this is something the devil card. I told you, there's a lot of toxic and negativities na maaaring, kumbaga yung pala sila pala ang gumagawa ng kamalasan at maaaring sila ang gumagawa ng hindi maganda sa'yo. What is additional messages? And because guys, there's something the Five of Cups, disappointment, para mawala sa'yo lahat. No? There's something losses and failure. Para magkamali ka, para hindi mo magawa yung dapat mong gawin, ganon. So guys, no, para sinasabi dito, kailangan protection mo yung sarili mo. No? Dahil sa mundong to, kumbaga yung buhay mo ay maaaring, kumbaga punong-puno ng mga taong naiinggit sa'yo, no? Kumbaga maraming mga bagay na parang ayaw niya magtagumpay ka. Ganon. So kailangan protection mo yung sarili mo dito laban sa mga taong naiinggit sa'yo. So guys, let's see, no, what is additional messages tayo? Pagdating naman tayo guys, no, pagdating sa finances and career. Pagdating sa pagkakaperahan, no? So let's see and watch this. Pagdating sa kaperahan, let's see. Okay, so this is something the Five of Cups, either Eight of Cups, something moving forward, makaka-move on ka na, no? Maaring makakabayad ka na ng mga utang, ganon. And this is something the Death card, no? Maaring may mga bagay na matapos na, makakapagsimula ka ng panibago, no? May mga bagay na kailangan mo ng baguhin. And there's a King of Wands, no? Look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad, no? Ng action and decisions mo. And because guys, there's something that's so Pentacles. So maging balance ka physical, mental, and emotional. Diba? Kailangan piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa about sa finances. No, alisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. So let's see. Hanapin natin at hagilapin naman natin anong ganap sa'yo pagdating sa kalusugan mo. There's something the Seven of Cups. No, confusion, maaaring naguguluhan ka. Maraming tumatakbo sa utak mo, maaaring lutang ka, maraming tumatakbong illusion sa'yo sa isip mo. And this is something the Three of Cups. No? Umiwas ka sa mga ano ha, sa mga alak, sa mga inumin na nakakasama sa health mo. No? Some of you parang naano ka dito, parang nakakasama ka sa mga bad influence talaga. And this is something the Ten of Wands, no? Punong-puno ng mga problema, no? Punong-puno ng mga hinaing, no? Kaya pati ikaw nadadamay, no? And there's a Nine of Pentacles with a blossom. Gaganda ang kalusugan mo dito pero umiwas ka lang, no? Sa maraming yung para there's something negative, no? Umiwas ka doon. Nagiging ano ka, no? Nai-stress ka, nahahawa ka.
So let's see what is additional messages tayo pagdating sa love life. There's a Two of Cups. May partnership din dito na magkakaroon talaga ng something, a higher level commitment, or there's a romantic love, and there's a Queen of Pentacles. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No? Umiwas ka sa mga bagay na alam mo makakasama ng iyong pagsasama at ang iyong relasyon. Tumutok ka sa iyong beses, sa trabaho, and there's something the Four of Swords. No? Kailangan mo rin ng pahinga dito. No? Both of you guys. No? Kailangan nyo mag-meditate dito. No? There's a King of Cups. Yung person is very devoted and supportive naman. No? Kaya it's good. So let's see what is additional messages naman tayo with our Romance Angels, no? Romance and Love Oracle deck. So let's see and watch this. Okay, so this is something guys with our Romance and Love Oracle deck. Alamin na natin yan guys. And this is something guys with illusion. Sabi ko na nga ba eh. Di ba? Ang dami talagang gumugulo sa utak mo. Tulad ng sinasabi ko, di ba kanina na, ang dami talagang tumatakbo sa utak mo. Be aware of love illusions and see reality clearly. No? Alisin mo yung mga bagay na nagbibigay ng pabigat sa utak mo. Maraming tumatakbo dyan. Alam mo guys, no? Ano ka? Tamang hinala ka. Maraming tumatakbo sa isip mo na ganyan. No? Nagiging paranoid ka. Kaya naapektuhan din yung love life mo. And there's a sacrifice. Na meron dito mag-sacrifice. Love may come with sacrifices and evaluate what you are willing to give up. Ano yung mga bagay na kailangan mo pakawalan at bitawan, no? Sa ngalan ng pag-ibig at pagmamahal. Ay. What is a mystic forest with an oracle deck? Let's see. Alamin natin, hanapin natin ang kaganapan sa buhay mo. Pang madadagdag dito. And this is something guys with a miracle in the dark. So see, may himala kahit na parang feeling mo na sa down part ka na ng buhay mo. If the darkness moment, it's easy to feel lost and alone. When you stay focused on the light, you receive blessing beyond your wildest dream. So see, ano man yung mga bagay na napagdadaanan mo, nararanasan mo ngayon, no? Kala mo bangungot na yan, huwag ka mag-alala. May pagbangon at may pag-angat dyan, no? And this is something in life source, no? When life comes to the standstill, turn inward and focus on joy and excitement. Your inner light keep everything alive and moving, no? Kumbaga, talagang ito yung purpose mo sa buhay, no? Para malaman lahat ng kahalagahan, lahat ng bagay o aspeto sa buhay mo na kailangan mong isalang-alang, no? Na sa likod ng pagmamahal, sa likod ng mga nararanasan mo, kay, kumbaga napapalibutan ka ng sakripisyo at pag-asa. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. Let's watch this. With a pick a card yes or no, no? So guys, mag-isip ka na ng question dito kung anong gusto mo itanong sa buhay mo. Then of course, bibigyan lang kita ng ilang segundo para makapag-isip. Then of course, pumili ka ng sagot dyan with a 1, 2, or 3. Okay? Go, mag-isip ka na guys kung anong question dyan.
Okay. So, let's proceed na tayo. Let's start na tayo with the number 1. Anong sagot with a yes or no? Pick a card. Let's start with the number 1. And this something yes. Valuable experience worth your time profit. No? Ibig sabihin dito, ano man yung mga bagay na naranasan mo, na napagdaanan mo, ibig sabihin dito, sulit naman yan. No? Sa panahon at pagkakataon na ginawa mo, no? Nagsakripisyo ka, huwag ka mag-alala, no? Aani ka at mag-harvest ka lahat ng mga pinaghirapan mo. The hard work is paying off. Nandiyan ang kabayaran, at tama at sige, oo, proceed mo yan, ilaban mo yan. And there's a number 2, let's see. And there's a no. Thorns present, handle with care. No, kahit na ingatan mo yan, kung itong bagay na to ay makakasama sa'yo at hindi makakabuti sa'yo, masusugatan ka dyan. So, kailangan mo umiwas, no? And of course, the number 3 represent what? There's a yes. No? This is real deal, your effort bear fruit. See? Kumbaga, ito yung tamang pagkakataon, no? Na yung mga paghihirap and of course, lahat ng mga sakripisyo mo at the same time, yung gusto mong gawin, and of course, yung paghihirap mo, and of course, yung ginawa mo ay hindi mababaliwala, no? At lahat ng bagay na yan ay aani ka, at lahat ng bagay na yan ay gaganda ang sitwasyon mo, no? Magbabago yan sa isang iglap lang. So guys, this is a weekly ganap for the month of May 13 hanggang May 19 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And of course, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!